Hello mga kabarya, maligayang pagbabalik sa aking channel. Ano-anong mga lumang barya ang inyo pang natatandaan? Mga barya ng inyong kabataan. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang 10 barya na sa tingin ko ay tumatak sa mga Pilipino. Pwede kayong manghula kung anong mga barya ang kasama sa top 10 upang maging exciting ang inyong panunood.
Ito ang 10 baryang para sa akin ay talagang tumatak sa isipan ng mga Pilipino. Number 10. 25 Centimo Large Type, Juan Luna, 1983 hanggang 1990. Ito ay parte ng Flora and Fauna series. Sa likuran ay makikita ang paru-paro. Kilala ito bilang 25 paru-paro. Number 9. 50 Centimo Large Type, Marcelo H. Del Pilar, 1983 hanggang 1990. Ito ay parte pa rin ng Flora and Fauna series. Sa likuran ay makikita ang agila. Number 8. 50 Centavos, 1958 hanggang 1964. Ito ay parte ng English series. Sa harapan ay makikita ang isang babae at ang Mayon Volcano. Sa likuran naman, nakasulat ang United States of America. Number 7. 1 Centavo, 1903 hanggang 1936. Ito ay US Philippine coins. Sa harapan ay makikita ang lalaking nakaupo at ang Mayon Volcano. Sa likuran ay makikita ang United States of America. Number 6. 5 piso Ferdinand E. Marcos, 1975 to 1982. Ito ay parte ng Bagong Lipunan. Sa likuran ay makikita ang Coat of Arms of the Philippines. Number 5. 20 piso Manuel L. Quezon, 2009 to 2020. Ito ay parte ng New Generation Series o NGC. Sa likuran ay makikita ang nilad. Number 4. 1 peso large type at small type, 1903 hanggang 1906 at 1907 hanggang 1912. Ito ay parte ng US Philippine coins. Ito po ay gawa sa silver. Sa likuran ay makikitang nakasulat ang United States of America. Number 3. 1 peso Jose Rizal, 1972 at 1974. Ito ay parte ng Ang Bagong Lipunan. Sa likuran ay makikita ang Coat of Arms of the Philippines.
Number 2. 2 peso Andres Bonifacio, 1983 hanggang 1990. Ito ay parte ng Flora and Fauna series. Sa likuran ay makikita ang niyog. Number 1. 1 peso Jose Rizal, 1983 hanggang 1990. Parte ito ng Flora and Fauna series. Sa likuran ay makikita ang tamaraw, kaya kilala ito bilang pisong kalabaw.
Ipaalam sa akin ang iyong mga saloobin tungkol sa mga barya inyong nasaksihan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at kakilala. Hanggang dito na lang muna tayo mga kabarya, maraming salamat sa inyong panunood.